Bukas, gagawa tayo ng Halloween spaghetti na may meatballs, eyes. So, ito ang ginamit ko, yung meatballs, and then lagyan nyo siya ng butas dito sa gitna. Gumamit lang ako ng yung dulo ng kutsarita. Then yan, gumawa lang ako ng pabilog, pa-square, hanggang sa matanggal itong nasa gitna. May butas na siya. And then, kailangan natin ng cheese sticks. Tapos, ilalagay natin dito. May tatlo na din ako cheese sticks. And then, ilalagay lang natin dito sa butas. Huwag masyadong ipapakailalim para pag natunaw siya, kakalat yung cheese. Magiging siya yung mata. Eyes ng ating Halloween eyeballs spaghetti. Yan. And then, i-air fry ko lang siya. Siguro mga 1 minute lang hanggang sa matunaw tong cheese. After matunaw ng cheese, lalagyan ko ng black olives. Yes, para siya yung magiging eyeballs. Kita nyo ba? Masyadong yan. And then mamaya makikita nyo pag may spaghetti na kasi pula yung spaghetti. Yan, ito na yung meatballs kahapon. In-air fry ko lang siya for 1 minute at 180 degrees Celsius. Mag-spaghetti siya today. Kung may leftover spaghetti kayo, okay siya. Perfect. And then, lalagay lang natin to. Yan. So, para siyang mga mata, diba? And then, lagay tayo ng olives. Yung dulo lang to ng olive. Hindi ako makahanap ng itim na itim talaga dito sa Denmark. Yung brown lang yung nahanap ko. Yes. Then, gumawa din ako nitong mga mini sausages na hinati ko sa kalahati. Yan. Hinati isa siyang buo. Hinati ko siya sa half. Tapos, ginawa ko siya yung parang carrot fingers. Then, lalagay din natin dito. Para magmukhang mga daliri.
Tapos na po tayo. Yan na yung ating spaghetti. Ang ating caffeine. Ghost chocolate.
Chocolate.
Spider egg. Ating pear. May one monster.
Just.